Hi everyone! I want to share you guys my aglaonema. Anyway guys, meron akong vlog nito before na naglagay din ako dito. The problem is naapakan nga ng dogs ko. So, yung itong isang pot, inilipat ko siya dito. Ayan. Alam nyo ba guys na mas maganda tingnan mostly kapag mas malago yung ating plants. Ito pala guys is money tree na nilagyan ko lang ng aglaonema dito sa gilid para hindi siya mamukhang space. Ngayong tag-ulan guys, gustong gusto talaga ng mga plants yan, lalo silang lumalago. Tingnan nyo guys, sobrang lago na nito at sobrang dali talaga alagaan ng mga aglaonema. Mostly sa mga beginners dyan, ito ay masuggest ko sa inyo na alagaan aglaonema or any pothos plant. Meron na nga siyang babies kaya hinayaan ko na lang siya dyan. Ayan. So sa mga tulad ko na plantita, relate na relate tayo guys kapag umuulan. Thank you for watching everyone. Bye!